Nagsimula ang pelikula sa kagubatan kung saan makikita ang isang matandang lalaki na pauwi na mula sa pangingisda. Sa daan, natagpuan niya ang malaking itlog sa lupa at nilapitan niya ito upang tingnan ng mabuti. Habang pinupulot niya ito, bigla siyang nakarinig ng kakaibang tunog mula sa malapit. Lumingon ang lalaki at nakita ang napakalaking T-Rex na nakatayo sa likuran niya. Sa kabila ng pagkagulat, kaswal na binati ng matanda ang dinosaur. Bilang tugon, nakatanggap siya ng malakas na ungol ng galit na dinosaur. Ang eksena ay mabilis na nag-fast forward ng limang taon, at makikita ang isang laboratorio na nasa gitna na kagubatan, kung saan pinag-e-eksperimentuhan ng mga siyentipiko ang isang malaking buwaya. Lumalabas na sinusubukan nilang lumikha ng bagong species ng dinosaur sa pamamagitan ng pagsasama-sama ng mga D N A ng parehong uri ng mga nilalang. Samantala, ang head scientist, si Richard, ay pumasok sa experiment room at nag-inject ng serum sa buwaya, na naging dahilan upang kumilos ito ng agresibo. Nang ito ay nagsimulang mawalan ng kontrol, napilitan ang mga siyentipiko na patahimikin ito. Ito ay malaking pagkabigo para kay Richard, dahil matagal na siyang nagsisikap na lumikha ng isang dinosaur, ngunit ang lahat ng kanyang mga pagsisikap ay nawalan ng kabuluhan. Kung hindi siya makakahanap ng solusyon sa lalong madaling panahon, isasara ang kanyang lab. Sa sumunod na eksena, bumisita ang ilang estudyante sa museo, kung saan nakita nila ang mga fossil at buto ng dinosaur. Habang ipinapaliwanag ng guro ang tungkol sa pagkaubos ng lahi nito, isang mausisa na batang lalaki na nagngangalang Chris ang nagtanong kung may mga kamag-anak ang mga dinosaur na nabubuhay pa. Bilang tugon, binanggit ng guro ang mga ibon, palaka, at buwaya bilang malalayong kamag-anak. Nang marinig ito, iniisip ni Chris kung posible kaya na may malaking dinosaur na nakatira pa sa isang lugar, ngunit pinagtawanan siya ng kanyang mga kaklase, maliban sa kanyang mga kaibigan na sina John at Carrie. Pagkatapos ng pagbisita sa museo, habang pauwi si Chris kasama ang kanyang mga kaibigan, napansin niya ang isang tindahan na tinatawag na World of Wonders. Dala ng kuryosidad, pumasok siya sa shop. Sa loob, nakilala niya ang may-ari, na kahawig ng matandang lalaki mula sa simula ng pelikula. Sa una, iniisip ng matanda na si Chris ay isang normal na bata at nagmungkahi na umalis siya dahil walang siyang laruan para sa kanya. Ngunit nang magsumamo ang bata na makakita ng bagay na kakaiba at kaakit-akit, ang tindero ay naglabas ng iba't ibang mga antik. Ito ay ikinatuwa ni Chris, ngunit gusto pa niyang makakita ng pambihirang bagay. Pagkatapos ng ilang sandali, ang matanda sa wakas ay nagpakita ng isang nakakandadong kahon na nangangako na may espesyal na bagay sa loob nito. Nilinaw din ng tindero na hindi niya gusto ang pera, ngunit isang pangako na panatilihing ligtas ang kahon, na sinang-ayunan ni Chris. Pagkatapos, nakarating si Chris sa bahay, pumasok sa kanyang silid, at palihim na binuksan ang kahon. Nakita niya ang malaking itlog, ang parehong itlog mula sa simula ng pelikula.
Pagkatapos ay nanood si Chris ng online videos kung paano mapisa ang itlog. Matapos makakuha ng sapat na impormasyon, inilagay niya ito sa tamang posisyon at tinakpan ang itlog ng kumot bago umalis para sa tanghalian kasama ang kanyang mga magulang. Makalipas ang ilang sandali, bumalik siya sa kanyang silid at matyaga na naghintay na mapisa ang itlog. Sa loob lamang ng ilang minuto, lumitaw ang mga bitak sa itlog, at isang cute na maliit na dinosaur ang lumabas mula sa loob. Si Chris ay ganap na nagulat, dahil alam niyang wala ng dinosaur sa mundo. Habang sinusubukan niyang hawakan ito, ang maliit na nilalang ay natakot at lumikha ng kaguluhan sa loob ng silid. Ginulo nito ang lahat ng dinaanan at kalaunan ay nagtago sa ilalim ng kama. Upang palabasan ang dinosaur, nakaisip ng ideya si Chris. Naglagay siya ng ilang gummy bear candies sa harap ng kama. Sa una, hindi gaanong binibigyang pansin ng dinosaur, ngunit sa huli, natukso ito ng matamis na amoy, at maingat itong lumabas mula sa pinagtataguan nito. Si Chris, sa malumanay na paraan, ay tiniyak sa dinosaur na hindi siya isang banta. Sinimulan niyang haplusin ang ulo nito, at nagsimulang magtiwala sa kanya ang dinosaur, na mapaglarong tiningnan ang silid. Tumakbo ito papunta sa reading desk ni Chris at nagsimulang kagat-kagatin ang kanyang notebook. Kinuha ng bata ang notebook mula sa bibig ng dinosaur at nangakong kukuha siya ng tamang pagkain para dito. Hindi nagtagal, nang bumalik si Chris mula sa kusina, napansin niyang bahagyang lumaki ang dinosaur. Gayunpaman, pinakain niya ito at pagkatapos ay ipinangalan sa kanya ang paborito niyang siyentipiko, si Albert. Kasunod nito, gumugol sila ng ilang oras sa paglalaro ng bola. Nang maglaon, nang dumating ang nanay ni Chris upang tingnan siya, mabilis niyang itinago si Albert at nagkunwaring matutulog na siya. Nagtataka ang kanyang ina ngunit hinayaan na lang niya ito at umalis. Kinabukasan, pumunta si Chris sa paaralan kasama si Albert, at sinamahan din siya ng kanyang mga kaibigan, na sina John at Carrie. Gusto ni Chris na itago si Albert, ngunit may ibang plano ang dinosaur. Lumabas ito mula sa likuran ni Chris at tumayo sa harap ng kanyang mga kaibigan. Nagulat sina John at Carrie nang makita ang dinosaur at nagsimulang magtanong. Naiwan na walang pagpipilian, ibinahagi ni Chris ang hindi kapani-paniwalang kwento kung paano niya nakuha ang itlog mula sa tindahan at napisa ito bilang isang dinosaur. Habang patuloy na nag-uusap ang tatlo, napansin nilang lumaki na naman si Albert. Pagkatapos ay nagpasya si Chris na huwag pumasok sa paaralan para sa araw na iyon at dinala si Albert sa tindahan ng matanda. Sa kasamaang palad, pagdating niya doon, nalaman niyang nagbago ang pangalan ng tindahan. Ang tindahan ay pinamamahalaan na ngayon ng isang matandang babae na nagsasabing siya ay nagtatrabaho dito ng mag-isa. Nagtataka, nagtanong si Chris tungkol sa matanda at ipinakita ng ginang na siya ang kanyang yumaong asawa. Siya ay misteryosong namatay limang taon na ang nakakaraan, ngunit ang dahilan ay hindi matukoy. Dahil nalilito, nagpasya si Chris na dalhin si Albert sa museo ng dinosaur upang magsaliksik tungkol dito.
Nang makarating doon, kinausap niya ang receptionist at hiniling na makausap ang namamahala ng museo. Bilang tugon, sinabihan siya ng receptionist na maghintay ng ilang sandali at tumingin muna sa paligid hanggang sa dumating ang pinuno ng museo. Sa kalaunan, ang head scientist na si Richard ay dumating sa museo. Nandito siya para mangolekta ng ilan pang sample ng fossil upang kumuha ng D N A ng dinosaur para sa kanyang pananaliksik. Habang si Chris ay abala sa pagtingin sa paligid, nagtagumpay si Albert na makatakas mula sa kanyang bag at nagsimulang lumukso sa paligid ng mga fossil ng dinosaur na nakadisplay. Napansin ng isang mausisa na batang babae at ng kanyang ina si Albert, ngunit napagkamalan nila ito bilang isang robotic dinosaur, kaya walang problema. Gayunpaman, nakita ni Richard si Albert sa pamamagitan ng C C T V camera at nagmamadaling umalis upang kunan siya para sa pagsasaliksik. Isang habulan ang naganap sa loob ng museo, kung saan ang dinosaur ay patuloy na tumatakbo. Sa wakas ay nahuli ni Chris si Albert at ibinalik ito sa kanyang bag. Sa kasamaang palad, nang malapit na siyang umalis, naabutan sila ni Richard at tinanong si Chris tungkol sa nilalaman ng bag. Desperado na protektahan ang bagong kaibigan, tumakbo si Chris nang hindi nagpapaliwanag. Habang nasa daan, nagutom si Albert, kaya pumunta si Chris sa supermarket upang bilhan siya ng pagkain. Sa kasamaang palad, sa loob ng grocery, napansin ng isang aso si Albert at nagsimulang habulin ito. Sa takot, tumakbo ang dinosaur sa paligid, na lumikha ng kaguluhan. Sa huli ay nakatakas siya at nagtago sa likod ng isang sasakyan. Maya-maya, bumalik ang may-ari ng sasakyan at nagmaneho, na walang-walang kamalay-malay na nasa loob si Albert. Sa huling sandali ay nakita ito ni Chris ngunit hindi niya naabutan ang sasakyan. Pagdating sa bahay, nakita ng may-ari ng sasakyan si Albert, na ngayon ay mas lalong lumaki. Kinain din niya ang lahat ng pagkain na nakalagay sa trunk ng sasakyan. Napagkamalan siya ng takot na may-ari ng sasakyan bilang isang halimaw at sinubukan siyang barilin, ngunit kahit papaano ay nakatakas si Albert. Pagkaraan ng ilang sandali, tumawag ng pulis ang lalaki at ipinaalam sa kanila ang tungkol sa nilalang. Hindi nagtagal ay dumating sila at hinuli si Albert, sa pag-aakalang isa lamang siyang malaking butiki. Pagkatapos ay nakipag-ugnayan sila kay Richard, na eksperto sa mga reptile. Nakita ni Chris ang paghuli ng mga pulis sa kanyang kaibigan at sinundan sila sa istasyon ng pulisya. Sa sumunod na eksena, narating niya ang istasyon at natagpuan si Albert sa isang hawla, na kapansin-pansin na mas malaki na ngayon. Habang iniisip niya kung paano tutulungan ang kanyang kaibigan, nakita niya ang isang matandang lalaki na may kapansin-pansing pagkakahawig sa nagbigay sa kanya ng itlog. Nagtanong ang lalaki kung bakit siya naririto at ipinaliwanag sa kanya ni Chris ang buong pangyayari. Nakapagtataka, nangako ang matanda na tutulong at pinayuhan din itong dalhin si Albert sa mas malaking lugar, tulad ng kagubatan. Sumang-ayon si Chris na sundin ang kanyang mungkahi ngunit hindi sigurado kung paano magpapatuloy.
Hindi nagtagal, dumating si Richard kasama ang kanyang team at dinala si Albert sakay ng kanilang van. Sa pag-alis nila, tiningnan ni Albert si Chris na may kalungkutan. Nang makaalis na sila, nagdala ang matanda ng two-seater buggy car at pinasakay si Chris. Magkasama silang umalis patungo sa lab. Habang nasa daan, panandalian siyang nakita ng tatay ni Chris ngunit inakala niya na isa lamang itong guni-guni. Sa lab, nagbigay si Richard ng self-congratulatory speech sa kanyang team bago dinala si Albert sa loob. Samantala, si Chris at ang matanda ay gumamit ng nitro boosters para mas mabilis na makarating sa lab, ngunit natuklasan nilang walang preno ang sasakyan. Sa pagtatangkang pigilan ito, nagpasya silang gumamit ng anchor rope, ngunit nabigo ang plano dahil nakalimutan nilang ikabit ang dulong lubid sa kotse. Sa wakas, nagawang ihinto ng matanda ang sasakyan sa pamamagitan ng pagbangga nito sa isang puno. Pagkatapos, nakarating ang dalawa sa lab na binabantayan ng maraming security personnel. Iminungkahi ng matanda kay Chris na hanapin si Albert habang ginugulo niya ang mga gwardya. Lumapit siya sa kanila at nagkunwaring gumagawa ng mga magic trick. Samantala, pumasok si Chris sa lab at hinanap si Albert. Pagkatapos tumingin-tingin sa paligid, kalaunan ay natagpuan niya si Albert na nakakulong sa isang hawla. Lumitaw na siya ay lumaki bilang isang full-sized dinosaur. Biglang dumating ang dalawang gwardya at naghanda upang hulihin si Chris. Ngunit mula sa kung saan, nagpakita ang matanda at mabilis na pinatumba ang mga gwardya. Pagkatapos ay kinuha ni Chris ang mga susi mula sa isa sa mga bumagsak na gwardya at pinalaya si Albert. Gayunpaman, nang subukan nilang tumakbo palabas ng lugar, pinalibutan sila ng head scientist kasama ang mga tauhan. Inutusan ni Richard ang kanyang mga tauhan na hulihin ang tatlo, ngunit sa kanyang pagkadismaya, ang mga gwardya ay natakot sa napakalaking dinosaur at ayaw lumapit. Nang makita ito, tiniyak ni Richard sa kanyang koponan na hindi dapat matakot sa dinosaur. Ngunit sa sandaling iyon, si Albert ay umungol ng malakas at tumakas patungo sa kagubatan kasama si Chris at ang matanda. Desperado na makuha ang dinosaur para sa layunin ng pananaliksik at eksperimento, sinundan sila ni Richard kasama ang kanyang koponan, na armado ng mga baril. Pagkarating nila sa gitna ng kagubatan, dinala ng matanda sina Chris at Albert sa loob ng isang kuweba upang magtago. Sumigaw ang head scientist, nag-aalok ng pera kay Chris kapalit ni Albert. Ngunit nananatiling matigas ang bata, tinutupad ang responsibilidad na pangalagaan si Albert. Sa sandaling ito, kinumbinsi ng matanda si Chris na ang kagubatan ang pinakaligtas na lugar upang mabuhay ng maligaya si Albert at iminungkahi niya na iwan siya dito. Sa una, tumanggi si Chris na iwan ang kanyang kaibigan, ngunit pagkatapos ng makapag-isip, napagtanto niya ang kahalagahan ng natural na tirahan sa buhay ni Albert at atubiling sumang-ayon. Pagkatapos ay nagpaalam siya sa dinosaur, na nagpapahayag ng kanyang pagmamahal at pangangalaga.
Sa pamamagitan nito, si Albert ay nakipagsapalaran sa mas malalim na kagubatan, habang ang matanda at si Chris ay umalis. Pagdating nila sa main road, pinalibutan sila ni Richard at ng kanyang team, gustong malaman kung nasaan si Albert. Bilang tugon, tiniyak ni Chris sa kanila na ligtas si Albert at malayang mabubuhay sa kanyang natitirang buhay. Biglang may dumating na pulis, dahilan upang mapilitang umalis si Richard at ang kanyang team. Pagkatapos ay tinanong ng sheriff si Chris at ang matanda tungkol sa kanilang destinasyon at inalok silang sumakay upang maihatid pabalik sa lungsod. Sa sumunod na eksena, nakaupo ang dalawa sa labas ng parehong tindahan kung saan nakuha ni Chris ang itlog. Ipinahayag ni Chris ang pasasalamat niya sa matanda sa pagliligtas sa kanyang kaibigan. Sa sandaling iyon, dumating doon sina John at Carrie, nagtatanong tungkol sa kinaroroonan ni Albert. Ipinaalam ni Chris sa kanila na wala na si Albert at tumalikod para ipakilala sila sa matanda. Gayunpaman, sa kanyang pagtataka, ang matanda ay biglang naglaho. Nalilito, sumilip si Chris sa loob ng shop at nakita niyang nagtaas ng kamay ang matanda bago dahan-dahan na nawala. Napagtanto niya na ang matanda ay isang multo, na ang tanging layunin ay iligtas si Albert. Natapos ang pelikula nang umalingawngaw ang malakas na ungol ni Albert sa kagubatan. Siya ay ligtas at malaya na ngayon, malayo sa lahat ng kaguluhan sa lungsod. Dito na nagtatapos ang ating kwento. Sana ay nagustuhan nyo, mag-subscribe na kung hindi ka pa nakasubscribe, pindutin na rin ang notification bell at like button upang matulungan ang channel, and leave a comment down below, and as always, thank you for watching.